Ayan, pagkatapos ng aming caroling ay gutom na gutom kami kasi umulan. <laughs> Maliit ang pinaghatian. <laughs> At dito kami sa Tapsibugan sa Gabbys. Ayan, malapit ito sa Mercury at Jollibee. Mura ang ibang pagkain, yung iba naman ay mahal, pero sabi nila okay lang ang presyo kumpara sa mga kinakainan nila sa mga lugar na kilala. Ayan. At ito ay second floor. Mas gusto ko sa ibaba kasi dito sa taas kahit buwan ng December, medyo mainit. Lalo na siguro kung summer. Ayan. Although meron namang electric fan, eh, nainitan ako. Mas maganda sa baba. Ayun. At pwede kang mag-request kaagad ng soup sa baba dahil nandoon yung mga nagsiserve. Maganda ang place, malinis, accessible, at talaga namang babalikan mo ang kanilang pagkain. Lalo na yung soup nila, gustong-gusto ko. Ayan.
Hello! Nandito po kami sa, ayan, Tapsibugan. Dito sa Gabbys. Ako, ang layo ng nilakad namin. Punta sana kami sa Lugawan sa Tejeros, kaya lang sarado. Sadly, sarado siya. Ayan. Nasa second floor kami. Ito yung stairs nila pababa. Ayan. Maganda rin sa baba nito eh. Ayan.
Ito na nga at mas gusto ko ang ambience dito sa ibaba. Naluluwagan ako kesa sa itaas. Ayan, kain po tayo.
Lagay mo na sa kanila yan.
Lahat, maglagay mo sili.
Ay, sili, yan yung sili sa'yo.
Naisawsaw ko tuloy.
Ayan, <laughs> mura lang ang kinain namin guys kasi ito yun nung December 2023 nangaroling kami. Itong araw na to, umulan. So, konti ang pinaghatian namin. <laughs> Pero nung nakaraang gabi, talagang bongga ang food namin.